Topic, Dr. Yul Dorotheo, Swerte Swerte. Tuwan-tuwa yung mga followers natin. Eh, no, ang dami nanonood sa atin, Doc Yul.
Oo.
Marami nagko-comment, malabo daw mata nila. Malabo mata, hindi daw siya makakita, or astigmatism, o hindi makita sa malapit, sumasakit ang ulo.
Mm. Ah, okay. Dito. Mm.
Pag sinabi bang malabo yung mata, masakit yung mata, ano bang iniisip agad natin? Catarct or pwedeng yung old age lang?
Oo.
Ano ba? Mga nagtatanong, mga young female, eh, kadalasan mga 35 years old.
Oo. Kung Oo, kung young patient yan, very unusual na magkaroon ng katarata, no? Because ang age-related catarct, lumalabas po yan at least mga 50 years old yan, no?
Oo, na malabo ang mata.
So, kung young patient, ang first thought natin ay baka kailangan lang ng salamin, may grado, no? So, for example, dito, kita po natin, no? Nearsightedness or myopia, no? Ibig po sabihin yan, ang pasyente nakakakita ng madali sa malapit pero malabo sa malayo. At ang dahilan po niyan ay yung focus ng ilaw pag pumapasok sa mata ay medyo nasa likod po ng mata. So, ina-adjust lang po yan ng salamin para mag-focus yung image dun po sa retina ng mata at malinaw.
Bakit may taong nearsighted yun? Nakikita lang yung malapit, parang yung anak ko, pero pag malayo, hindi na siya makakita, parang bulag na, ganun.
Oo. Oo.
Ano yan? Anong cause?
Well, the cause actually is just a matter of focus, no? So, may ibang pasyente na mahaba ang mata.
Mahaba yung mata.
Oo. So, pag mahaba ang mata natin, no?
Oh.
Ito gamitin natin to, no? So, kung ito po ang harap ng mata, no, let's use ito na lang. Ito na lang. Mas madali dito sa diagram.
Yeah, sige.
So, kung ito po ang harap ng mata at ito yung likod, no, dapat nagfo-focus ang liwanag mula sa harap papunta dito sa likod. Eksakto siya dito.
Mm.
Para siyang LCD projector. Pag hindi nakafocus, eh, malabo. No? So, mga nearsighted, ang focus is usually dito sa bandang harap kasi mahaba masyado ang mata. No? So, instead na nakafocus, kung normal ang length ng mata, dito siya, dito magfo-focus. Pero pag humaba na yung mata, ang focus is still the same, pero hindi na siya nakafocus sa likod. No? So, ang salamin, nilalagay natin sa harap para i-adjust yung liwanag na mag-focus dito sa likod.
Mm.
Okay.
Bakit may taong malaki yung eyeball, mahaba?
Some of it is genetic, no?
Ah, genetic.
Opo, so may mga pamilya talaga na lahat nearsighted and that might be part of it, no?
Okay.
And then there are others naman na ang curvature ng cornea, balik po tayo dito sa diagram, no? Itong cornea nila masyadong, kung tawagin natin ay steep, no? Ano matawag niyan sa Tagalog?
Ano, acute yung angle, yung masyado matulis.
<laughs> Matarik, oo. Oo, masyadong matulis. So, imbis na bilog na bilog siya, mas nakaabante siya, no?
Oo.
So, that also makes the patient nearsighted. So, ito yung nile-laser, no? Yung tinatawag na LASIK or PRK, binabago po yung hugis ng mata para ma-focus uli doon sa retina yung image. So, yun yung mga nearsighted. Yung mga farsighted, the opposite naman, pwedeng masyadong maiksi naman ang eyeball.
Oo.
No? So, glasses din naman ang katapat niyan para luminaw. Oo.
Pero yung mga ngayon uso sa mga kabataan, ako magpa-LASIK tayo kasi ang dami ng mga centers nag-offer ng LASIK. Anong age pwede nang magpa-LASIK? Okay ba yon? Safe ba yon?
May dangers ba?
Or pareho rin lang ba yan sa salamin?
Well, definitely hindi siya pareho ng salamin, no? Because ang salamin, tinatanggal, sinusuot, wala namang risk sa mata. At reversible yan, magsuot ka o hindi, no? Yung LASIK is surgical, no? So, permanent po ang effect sa mata, so hindi po reversible. But it's relatively safe, no? LASIK actually started in the 1990s pa. And very well established na po yung technology, very advanced na yung technology. And it is I would say 99% safe also, no?
Anong ginagawa sa LASIK? Parang, kasi minsan may nababalitaan ka, lumabo, natakot na iba.
So,
Anong ginagawa? Iniinit ba siya? Ano ba yun?
No, so, can we go to the, I think you had the first one, oo, early, yan, okay.
First one? Okay. Yan. Anong ginagawa sa LASIK?
So, ito po yung cornea, no? Kita niyo parang bilog siya.
Okay.
Ang ginagawa po sa LASIK is, ito, nile-laser po para baguhin yung hugis, no? And how do we do that? We'll do a little history muna. Ang first laser treatment for nearsightedness is actually called PRK, no? Ginagawa pa rin po yan. But the difference is, ang laser, diretso po siya sa mata, no? And parang sandpaper, you know? Kumbaga, sinasandpaper natin yung harap ng mata para magbago yung shape niya. Pero smooth pa rin siya, no? But yung laser with PRK, directly sa mata, leaves a raw area kasi may sugat. No? So nararamdaman po yan, mahapde, parang may buhangin sa mata. Kaya po na-invento yung LASIK. The difference with LASIK is, meron ngayon tayong ginagawa na flap, no? So, either with a blade or a laser, hinihiwa po ito, manipis na manipis.
Para gumawa po ng flap, no? Parang flap sa sobre. I-laser po yan, tapos binubuksan, tapos ile-laser yung nasa ilalim. Tapos ibinabalik po yung flap. So ang purpose yan is yung ibabaw, makinis pa rin. So hindi nararamdaman ng pasyente na may parang buhangin after the surgery. So it's
Parang complicated, no? Pero madali lang, oo,
complicated siya, but it's done very often naman, no? Very experienced naman yung ating mga LASIK surgeons dito sa Pilipinas. It's very, very safe, no? The most common complication actually is undercorrection, no? Which means na kulang yung tinanggal, no?
kulang ang ano.
Dun sa pag-reshape ng cornea.
Anong grado ng mata pwede na mag-LASIK? Dapat siguro mataas na grado, di ba? Mga 400, ganun ba?
Pagka ganyan, no, that's really functional, no? Because patients, pag walang salamin, malabong malabo. But we can actually do LASIK on even lower grades pa than 400.
Yeah, mga ilan?
And yun yung mga young professionals na ayaw maging dependent sa salamin, no? They're into sports, for example, ay, hindi pwede magsalamin. Yun yung mga nagpapalasik kahit sabihin natin 100, 200 lang ang grado.
Wow.
Pero the trade-off is, number one, yung cost. No? Cost is anywhere from 50 to 100,000, depending on how customized it is. And then, syempre, may risk of surgery. Kung ganyan kababa, like ako, tinatanong ko ng pasyente, "Doc, ba't naka-glasses ka pa?" Sabi ko, ang grado ko nito is like 75, no? So, sabi ko, di na ako magpapalasik, di ba? Eh, pag tinanggal ko, nakakita pa rin naman ako. This is fine-tuning <laughs> na lang, kumbaga.